Yung suot ng hearing aid sa sa ganitong maingay na
Oo. Eh
Be sep
lugar.
Oo, mamaya, mamaya dun ka lang, wait lang.
ado videohan ko siya ha.
Sige, no problem.
Okay lang, ah, lang.
Oo, videohan niyo kasi at least alam niyo yung difference.
Oh.
Oo.
Ah, guys, diri sa hearing aid. Pero testing lang na, <laughs> testing. Testing lang kadungog na si John Mark. Ah, guys.
Mangutana si John Mark kung unsay feeling.
Ah. Unsa may kuan nimo, okay ra?
Okay ra man.
Kadungog ka, kadungog ka.
Okay na kadungog na ka?
Bisag
Kadungog ra.
Okay na jud kayo.
oh, tinuod na nakadungog na siya bisag naka-face mask kay tungod sa hearing aid.
<laughs> Oo. Oh. Oh.
Kahit
Na,
Ah.
maingay yung paligid.
oo, bisag na
Oh.
Tumataginting.
Hmm.
<laughs>
Pero mai ma masakit ba sa tenga?
<laughs> Kay doktor.
Hindi naman?
<laughs>
Kaya sa'yo 'pag ganyan.
Oo. Pero kapagka bibilhin namin, ano tawag dito, tuturuan mo siya kung papaano
Yes, lahat tuturuan.
Mm.
Paano maglagay ng battery, paano mag kasi we have rechargeables na rin. Yung rechargeable, mas pricey yun, china-charge lang. This one kasi is battery operated.
Oh, taga Ozamiz, taga Mindanao.
Ang mga isang battery pwede last for one
O bisag asa diha, ari ra mo diri sa Manila oh. Automatic dayon. Basta naa kay ana.
Uy, ma masagasaan ka dyan.
<laughs> Dala, diha.
Dito ka sa taas.
<laughs> Dala.
Ano,
Guys.
one to two weeks. Tapos, ang isang battery, fifty-one pesos.
Mm.
Okey.
Regular price, thirty-eight pesos pag may discount. It's battery operated po ha.
Mm.
Tapos ang warranty is two years.
Two years.
So, yung major parts yung inclusion nung um, warranty. Avoid mo lang hawakan yung mga nasa, ah, pwede mong hawakan pero be careful lang kasi hindi volume ang ina-adjust.
'Di na yan ina-adjust, Dok?
Pag nahihinaan siya o nalalakasan siya,
Oo nga. Ah, so pwede pa,
Mm.
pwede.
oo. Okey.
Pero if ever na lagi kang nagpapahina, lagi kang nagpapalakas, better na i-set up na natin kung ano yung, yung preferred mo dito para yun na yung, ah, pagbukas ng hearing aid, yun na yung lakas niya.
Oo nga. Para hindi na
Hindi ka na laging hahawak sa hearing aid kasi ang hearing aid, sensitive siya. Kaya kailangan mo siyang alagaan. Bawal siyang mabasa, madaganan, mahulog. So, very important.
Alagaan ito.
Aalagaan mo talaga yan kasi kaya ano yan, pandinig yan eh, di ba? So,
Dili pa na imo ha. Try lang yan.
Oo, babalik
<laughs> Testing lang.
try lang.
tayo kasi <laughs> kulang kulang yung budget ko.
<laughs> Testing pa na ito.
Meron naman tayo na mga mas lower version kasi ito ay Nida o uh, Phonak made from Switzerland, yung kanyang manufacturer.
<laughs> Ah. Mm. Mm.
Tapos, ito yung para sa mga talagang ah, katulad ng eardrum mo kasi butas siya eh. So ito, gagawan ka namin talaga na design para sa mga butas ng eardrum. Hindi ka lang pwede basta bumili online ng hearing aids
Mm. Mm.
Oo.
kasi may mga kino-consider tayo.
Yeah.
Okay?
Ah.
So, kung ito, Okay sa'yo, meron pa akong papatry. Mas, ah, kung sa price, mas lower siya. Ah, pero yun nga, expect mo lang the quality ng sound. Kaya pinapatry din namin sa labas.
Okay.
Ah, so sige, program ko lang yung isang hearing aid.
Yung isa, tara.